Baka hindi naman talaga kulang ang kinikita mo. Baka mali lang ang money habits mo. Oo kaibigan, dati rin akong one-day millionaire. Sweldo sa umaga, ubos sa hapon. Pero ang pera ko may expiration. Good for 24 hours only. Pero natuto rin si Kuya Ben sa sakit ng walang ipon. Kaya ngayon, bawat piso may direksyon. Tara, pag-usapan natin ang 9 money habits na unti-unting nagpapahirap sa'yo at paano natin ito mababago. At yung habit number 5, akala ng karamihan harmless lang, pero yan ang silent killer ng budget mo. Habit number 1, paying yourself last. Maraming Pinoy ang inuuna lahat ng gastos bago mag-ipon. Bills, groceries, padala at minsan pa gagastos pa para sa luho. Ang ending, wala nang natitira para sa sarili. Ito ang isa sa common money mistakes natin. Pero kapag natutunan mo unahin ang sarili mo sa pag-iipon, mas lalaki ang kontrol mo sa pera mo. Simple lang, bayaran mo muna ang sarili mo. Kahit 10% lang ng sweldo mo. Pagka-receive mo ng sahod, agad mong ilipat ang 10% sa savings. Tapos yung natitirang 90%, yun ang pagkasyahin mo para sa gastos. Pwede mong gamitin ang GCash Save, Maya Savings, o kahit envelope system kung cash-based ka. Kapag naging habit mo ito, makikita mong unti-unting lumalaki ang ipon mo at mas magiging panatag ka sa hinaharap. Tandaan mo, ang tunay na yaman ay hindi lang nasusukat sa laki ng kita, kundi sa disiplina mo sa paghawak ng pera. O, huwag ka muna mag-skip ng video. Sa habit number 4, malalaman mong may mga bagay pala na akala mo hindi importante, pero pwedeng maging dahilan ng multa at sakit ng ulo. Habit number 2, lifestyle inflation. Tumaas ang sweldo mo, ang sarap sa feeling, di ba? Pero dapat ba tumaas din ang gastos mo? Deserve mo daw, sabi ng best friend mo sa work. Kaya naman, magse-celebrate dahil nakatanggap ng pay increase. Magpapakain, shopping ng bagong shoes at phone, travel para reward sa sarili. Pero baka mamaya, naka-iPhone ka nga at ang dami mong posts sa IG story mo pero wala ka namang savings. Kapag tumaas ang kita, madalas lumalaki rin ang gastos. Ito yung tawag nating lifestyle inflation. Imbes na mag-ipon o mag-invest, nauuwi sa luho ang dagdag na pera. Halimbawa, dati kung bumibili ka ng kape sa kanto, ngayon Starbucks na. Yung dating nagbabaon ng lunch para makatipid, ngayon panay na ang Grab dahil mas malaki na ang sahod. Kung hindi mo makokontrol ito, wala ring mapupuntahan ang increase sa income mo. Tipid tip, kapag may salary increase, i-maintain muna ang dating lifestyle at itabi ang sobra. Kung may increase ka ng 2,000 pesos, subukang ipunin ng 1,500 At gastusin lang ang 500 pesos. Sa ganitong paraan, mas mabilis kang makakaipon at makaka-invest. Eto, personal kwento ko to, kaibigan. Nung nagsisimula pa lang ako dito sa New Zealand bilang student, ang weekly budget ko ay 200 lang. Para na yan sa rent, food at bills. Talagang tipid kung tipid, pero kahit limited ang budget, sinanay ko ang sarili ko na pagkasyahin ito. Pagka-graduate ko at nakapagtrabaho na ako bilang sales consultant, hindi ako nagpadala sa tukso ng lifestyle upgrade. Sinubukan ko pa rin pagkasyahin ang 200 pesos per week at lahat ng sobra, diretso sa savings. Hanggang ngayon, bit-bit ko pa rin yung habit na yan. At sa totoo lang, malaking bagay ito sa financial journey naming mag-asawa. Simple man ang buhay namin, pero yung disiplina, yan ang naging susi para makapagpundar kami at magkaroon ng mas maayos na financial position. Habit number 3, delaying investments. Next year na ako mag-i-invest. Yan ang linyang paulit-ulit nating naririnig. O baka nasabi mo na rin yan, kaibigan. Pero tandaan mo, habang patagal ng patagal, lumilipas din ang opportunity. Imbes na laging maghintay ng perfect time, mas mabuting magsimula kahit paunti-unti. Kung wala ka pang alam sa investing, walang problema. Pwede kang magtanong sa mga taong may experience. O mas madali, i-follow mo na ang channel namin. Dito pag-uusapan natin ang investing, saving, at paano ka makaka-retire ng may ipon at peace of mind. Hindi mo kailangan maging expert agad. Ang mahalaga, magsimula. Dahil sa pera, time is more valuable than timing. Maraming Pinoy ang natatakot o naiilang sa salitang investment, kaya laging ipinagpapaliban. Pero habang tumatagal, nasasayang ang time na pwedeng lumago ang pera mo. Hindi kailangan malaki agad, ang mahalaga ay makapagsimula. Ngayon may apps tulad ng GInvest, Seedbox o COL Financial kung saan pwede kang magsimula sa halagang 500 pesos lang kada buwan. Kapag consistent ka, lalaki rin ang returns mo over time. Huwag hayaang matakot sa pagiging beginner. Matututo ka habang nag invest ka. Kung iniisip mong safe ka sa next habit, think again. Habit number 4, ang kadalasang hindi pinapansin pero biglang sumusulpot sa pinaka-wrong timing. Habit number 4, ignoring taxes. Hello po sa ating mga kababayan, lalo na sa mga freelancers at online sellers na minsan nakakalimot sa isang importanteng bagay, buwis. Madali itong baliwalain pero tandaan, kapag dumating ang notice mula sa BIR, parang multo sa gabi. Kinakabahan ka kahit wala kang ginagawang masama. Maraming Pilipino ang takot o hindi pamilyar sa tax laws. Pero tandaan, ang kawalan ng kaalaman ay hindi excuse sa multa o penalties. Kapag hindi maayos ang papeles mo, pwede kang madelay sa pagkuha ng loans, permits o business expansion.
Good news, hindi mo na kailangan maging CPA para maayos ito. Andyan ang negosyo centers at iba't ibang online platforms na handang tumulong. Kapag maayos ang tax compliance mo, mas tahimik ang konsensya at mas ligtas ang financial journey mo. Disiplina lang po tayo at gawin ang tama para sa isang secured na kinabukasan. Habit number 5, not tracking expenses. Saan napunta ang pera mo? Hindi mo alam? Baka may small leaks ka sa budget. 15 pesos sa fishball, 50 pesos sa load, 100 pesos sa food delivery. Araw-araw, lugi ka na. Ang hindi pagbabantay sa gastos ay parang pagkabutas ng bangka habang nasa dagat ka. Akala mo okay ka pa, pero palubog ka na pala. Yung mga maliliit na gastos, milk tea, load, fast food, delivery, akala mo harmless. Pero pag pinagsama-sama mo sa isang buwan, ang laki rin ang naaaksaya. Kaya mahalagang i-track ang bawat galaw ng pera mo. Pwede kang gumamit ng notebook, Excel sheet, o mga budgeting apps tulad ng Money Lover or Spendee. Ang mahalaga, nakikita mo kung saan napupunta ang bawat piso. Kapag aware ka na sa flow ng pera mo, mas madali mong makikita kung saan ka pwedeng magbawas. At mula doon, mas magiging motivated ka sa pag-iipon at pagpaplano para sa future. Tracking is not just about budgeting, it's about taking control of your financial life. Ang susunod, habit number 6. Isa ito sa pinaka naging aral natin noong pandemic. At kung hindi mo pa rin ito ginagawa ngayon, delikado ka. Habit number 6, relying on one income. Isa sa pinaka-risky na habit ang umaasa lang sa isang source of income. E paano kung biglang mawala yan? Ayun, ubos ang savings, nganga ka na lang. Hindi alam kung saan kukuha ng pera. Naranasan na natin yan noong pandemic. Ang daming nawala ng trabaho at hindi handa. Walang ipon, walang backup plan. Kapag isa lang ang pinanggagalingan ng kita mo, sobrang delikado. Isang sakit lang, tanggal sa trabaho, o biglang emergency, ubos ang pera mo. Kaya napakahalaga ng multiple streams of income. Magbenta online, mag-freelance, magturo, gumawa ng content, o magsimula ng maliit na negosyo. Kahit maliit pa sa simula, basta may alternative. Mas panatag ang loob mo kapag alam mong hindi lang isang gripo ang pinanggagalingan ng pera mo. Hindi mo man agad mararamdaman ang resulta, pero darating ang panahon na pasasalamatan mo ang sarili mo maaga kang naghanda. Number 7, impulsive buying. Uy, may sale, add to cart. Uy, free shipping, add to cart ulit. Temptation is everywhere. At kung hindi ka mag-iingat, ubos ang pera mo sa mga bagay na hindi mo naman kailangan. Pero ito ang simple pero powerful na solution. Gamitin mo ang 3-day rule.
May gusto ka? Add to cart, pero wag mo muna i-check out. Hintayin mo muna ang 3 araw. Kapag gusto mo pa rin pagkatapos noon, okay, bilhin mo. Pero madalas, lumilipas na yung hype at nare-realize mong hindi pala kailangan. Isa sa pinakamabilis na paraan para maubos ang ipon ay ang padalos-dalos na pagbili. Minsan, hindi mo pa nga nabubuksan yung parcel, may panibagong order ka na. Disiplina ang susi. Kung marunong kang maghintay at mag-isip bago gumastos, mas matututo kang pahalagahan ang bawat pisong pinaghihirapan mo. Remember, your wants can wait, but peace of mind is priceless. Number 8, not having an emergency fund. Ang emergency fund, parang seatbelt, hindi mo laging kailangan. Pero kapag may aksidente, buhay ang nasasagip. Isang biglaang sakit lang, pwedeng maubos ang ipon. Kung wala kang nakatabi, uutang ka at madalas sa mataas na interes pa. Mas lalo kang lulubog sa problema. Hindi natin alam kung kailan darating ang sakuna, aksidente o emergency. Kaya habang maayos pa ang lahat, magsimula ka na maghanda. Ideal na meron kang at least 3 to 6 months worth ng monthly expenses bilang emergency fund. Pero don't feel pressured. Pwede kang magsimula sa 50 pesos per day o kahit anong kaya mo. Ang mahalaga, consistent ka. Hindi man ito kasing exciting ng travel goals o bagong gadget, pero ito magliligtas sa'yo sa oras ng kagipitan. Basta dapat may tiwala sa sarili plus tamang paghahanda is equal to peace of mind. Number 9, keeping up with others. Nakatravel si office mate, si kumare may bagong kotse, si kuya may bagong iPhone. Ikaw, naiisip mo, dapat meron din ako. Kaibigan, tandaan mo, hindi lahat ng nakikita mo, lalo na online, ay totoo. Maraming pinopost para lang magmukhang okay, pero sa likod ng kamera, puro utang at stress na pala. Isa sa mga pinakamapanganib na ugali pagdating sa pera ay ang pakikipagsabayan sa iba. Dahil sa inggit o pressure, napipilitan tayong gumastos para lang hindi mapag-iwanan. Pero ang hindi natin nakikita, iba-iba tayo ng buhay, responsibilidad at income. Instead of comparing, focus ka sa sariling progress. Mas okay na simple ang buhay pero may ipon kaysa mukhang sosyal pero baon sa utang. Walang premyo sa pagiging una sa gastos, pero may peace of mind sa pagiging matalino sa pera. Tandaan mo, ang yaman hindi lang nasusukat sa dami ng gadgets o branded items, kundi sa disiplina mo sa pera, sa peace of mind at sa kahandaang lumaban para sa mas magandang bukas. Comment mo naman kung ilan sa 9 habits ang kailangan mong baguhin ngayon.